Yan po ang mga bus na nakapila at saka mga pasahero na naghihintay dito sa Pasay. Magandang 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 tanghali po sa inyo mga kagulong at nandito tayo ngayon sa Pasay. Umuulan po dito. Umuulan dito sa Pasay. At yan po ang sitwasyon natin ngayon dito. Sir, meron po.
May sticker, sir.
Shout out, sir. <laughs> Ayan. Yung Carmen. Ayan.
Vlogger ka, di ba, kuya?
Ayan, yan po yung mga bus na nakapila. At tingnan po natin.
Oh, shout out dyan, mga idol.
Ayan. Ayan, tayo po mga bagahe ngayon ng mga papunta ng probinsya. Gawa ng alam naman nating magpapasko ngayon. Mabili ngayon sa probinsya, sa mga RTW. Ayan. At umulan nga po dito ngayon sa Pasay. Pero hindi naman kalakasan ng ulan. At yan, Cabanatuan SCTEX po, nakapila ngayon. Cabanatuan SCTEX. Ayan, shout out. San Clemente Camiling. Ayan po, San Clemente Camiling. Sa Manaoag, San Fabian. Anong oras, par? Alauna. Anong oras sa San Fabian? Anong oras kayo San Fabian? Alas 6?
Alas 4.
Alas 4 San Fabian. Alas 4 po San Fabian. Shout out, pare. Ayan. Po, 8:04, alauna, alas 4 po sa San Fabian, alauna dito sa Pasay. Siyempre, hindi mawawala itong 88136. Ayan. San Carlos, at ito, Dagupan. Ito, si partner, nagkakarga nga ng ating bagahe. Dagupan at San Carlos, yan. Yan po ang sitwasyon ngayon dito sa Pasay. Ano po? Ayan. Ayan. Ayan po.
Yan po mga kagulong, ano po, ayan po ang sitwasyon ngayon dito sa Pasay. Update update lang po tayo araw-araw dito sa Pasay mga kagulong, at ngayon ay darating na sa darating po kung Papasko na po, kung pwede po magpa-book na po kayo. At yung online booking, walk-in booking po natin, dyan ha. Diyan lang po kayo pumunta kung kayo po ay magpapabook papunta ng probinsya. Ayan, dyan sa ticketing section niya yan. Ayan. Shout out, sir. Ayan. Ayan po ha, dyan lang po kayo. Sige po, at update update lang tayo sa Pasay. At ang oras po pala ngayon ay alas 12:12. Wednesday, 18 ng December. Ayan, shout out po sa inyong lahat mga kagulong. Ayan. At Merry, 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 Merry Christmas po sa ating lahat. Sige po, at kaagapay sa masayang paglalakbay. 5 star, may malasakit. Magandang tanghali po sa inyong lahat.